Ayan, kamusta po mga kabukids? So, konting update po tayo dito sa ating bahay. At ngayong araw po ay gumagawa po kami ng hagdan. Ang ating concrete na hagdan mula dito sa ilalim papunta doon sa veranda. So, meron po tayong ilang steps lang dahil mababa lang din naman. At yung mga nakaraang araw po, update na rin po natin itong ating flooring po. Nalagyan na po namin ng flooring itong sa CR. So, kakabit na lang yung bowl. And yung dito naman po ay nakabit na rin namin. Nalagyan namin ng lababo. So, ilang araw na rin po yan. Kahapon, inano ko na siya. Pinaklas ko na yung kanyang hulmaan. So, yan. Ayos na, matibay na siya, matigas na. Medyo maliit lang naman yung ating lababo dito mga kabukids. Tamang meron lang mapag-anuhan dito, hugasan. And dito naman, meron tayong paglalagyan ng mga gamit-gamit. So, lalagyan ng mga plato siguro diyan. And kung sakali magustuhan namin lagyan ng stove dito, meron po kaming pina-prepare kaming butas para kung sakaling may stove, yung kanyang hose dito ilulusot para doon yung tangke. So, ayan po ang update natin. Hindi na tayo naka-vlog ng mga nakaraang araw, pero yan, na-share naman natin sa inyo kung ano na po yung mga nangyari dito sa bahay. At yun nga po, ngayong araw, itong hagdan para tumigas na siya at nang sa mga susunod na araw, magamit na. Hindi na mahirap mag-akyat baba.
Sige, sige.
Ayan
Tik, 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 tik. Eto, may ibibigay ako sa inyo, tik-tik.
Yung
Tik!
lapad niya. Hindi siya abot nito eh. Ng buo.
Sige, kain. Kain. Para hindi na kayo maggala.
Hintay tayo mga panahon. Nakakantok, tagahawak.
<laughs>
<laughs> Kaya pa ko inaantok, kailangan ko mag-isip ng kwento. <laughs> Ano pa kaya may kwento ko? <laughs> Nako.
Karantok di ba yung lambat? Pagkayo no?
Nakakaantok. Ay, buti yan, malapit na eh. Ito na, di ba? Dulo.
Wala na, tapos na.
Okay. Tapos na.
Higpitin mo muna. <laughs>
Inantok na.
Saan ka? Saan ka dyan? Yung nagapagawa yun ang naging katulong. <laughs>
Wala, kailangan to eh.
No choice eh.
Dahil ano mga kabukids, mayat maya na yung pag-ulan, tapos mahangin, kaya kailangan na namin gumawa ng lambat. Kasi baka sa ulan may kasamang isda. <laughs> Hindi, biro lang. Sa ano po ito, lalagay po namin doon sa bubong. Kasi nga yung bubong namin dito sa side na yan, parang sinabunutan na ng ano, bagyo. Kapag namahangin masyado, tumitikwas na ganyan. So nakaplano naman talaga tong lagyan. Kaya binili ko na to nung mga nakaraang ano pa, nung mag-start. Eh, hindi pa lang nakakabit. Pero ngayon kailangan na ikabit. Kaya ikakabit natin ngayong araw. Yan. Net na kulay itim. Titignan natin kung ano to, matibay. Kasi parang hindi siya ganun katibay eh, kumpara dun sa lubid. Pero mura lang naman siya. Kaya tingnan natin kung saan aabot.
Abot din siguro ng mga ano to, 2 taon.
Kung makakahuli to ng isda, sulit na.
<laughs>
<laughs> Yan, malapad po yan. Bali, ito po ang lalagyan natin. Yan, doon sa kabila, mula sa kabila hanggang dito.
Ayan, lalagyan po natin dito sa bubong na to. Kaya mapapansin niyo po nakatikwas na yung mga ano na yan, yung mga pawid. Kaya lalagyan natin ng net na ganyan para maipit. Hindi siya titikwas kapag may bagyo. So pasampay po yan hanggang doon sa kabila. Malapad at mahaba po yung kailangan namin para mabalutan yan ang mga yan. Ayan, hanggang dito po sa bubong na ito.
Magkakit na ako ah. Dalayin ko na to.
Sana makarami ka. Agis ko dyan.
Oo. Ang dali lang.
Agis ko ah.
Oh, sige. Uy.
<laughs>
Bakit? Bakit? <laughs> Nagpalayo.
Tumabingi. <laughs>
Ibang klase. <laughs> Parang may ibang kasamahan ah.
Ayaw niyang magano ah.
<laughs>
Ayaw magpadikit. Lubid, lubid.
Ayan mga kabukids, nagluluto lang po ako ng aming tanghalian. Ayan, ginisang munggo, tapos hahaluan ko po nitong dahon ng ampalaya.
Sige.
Tama.
Oh. Sige. Yan mo.
Para kang si Spider-Man dyan.
Great power comes great responsibility.
May butas na yan.
Ay, gulat pa ako.
Okay. Thank you sa iyong ano ah, participation. <laughs> Tingnan natin itong maikulan kung anong gawin natin sa buhay. Wow.
Ginutom?
Gutom-gutom. Nahirapan mag-inat nung net. Hindi namin makita yung pantay eh. Tumatabingi. <laughs>
Mukha kasi maunat kasi ito yung dito.
Oo.
Hindi tulad ng mga lambat talaga.
Parang goma eh, no? Stretchable.
Tapos ka na, kuya?
Hmm.
Busog ka na?
Hmm.
Sisimula pa lang tayo. Tapos ka na.
<laughs>
Ano ang tsura? Okay naman.
Okay din.
<laughs> Ngayon lang po kayo nakakita mga kabukids ng kubo na merong ano yung may buhok sa gilid. May pabangs-bangs siya sa gilid eh.
May bangs.
Oh. Sa kabila rin meron din eh. <laughs>
May palawit.
Nakalawit-lawit oh, ayan.
Ano yun, tutupiin tapos ipapako din?
Katulad ng ginawa ko rito.
Ah.
Pero hindi pa yan tapos. Ano yun pa po namin yung mga kabukid. Iayos pa namin nung pagkakalagay talaga. Ngayon ay ano pa siya eh, temporary naming pinako lang. So susuportahan namin yung net kasi nga baka mapunit-punit dun sa pinagpakuan. Lalagyan namin ng mga lubid na kung ano-ano pa. Tapos itatahi namin dun sa pinaka, basta parang gagawin namin mas matibay. Pero yan lang po yung idea ng pagkakakabit. Medyo ano rin pala eh, mahirap din pala siya ikabit. Lalo na sa akin na bago lang ako naka-experience magkabit niyan. So yun, di bale, meron na po tayong lambat sa bubungan.
Iwas ano lang po yan, iwas tikwas ng ating mga pawid. Para kung sakaling lalakas yung hangin pag may bagyo or low pressure, eh hindi naman tayo kakaba-kaba na matutulad sa ano, doon sa itikan. Hindi ko nalagyan ng net, tumikwas yung pawid nung nakaraan kaya ngayon nasira kagad. So, yun, okay na po ang ating maghapon and meron po tayo ulit na achieve na bagong bagay dito sa ating bahay kubo. Next update po ulit natin dito. Eh sana subukan namin maano yung CR, magawa na yung CR, mapalitada. And thank you guys for watching. BuKIDS!
Nakaabang na yung mga fans mo.
Mga alagad!
<laughs>
Halika kayo! Ba't kayo lumalayo sa akin? Lalapit kayo tapos natatakot din pala kayo sa akin.